Dumating yung mga customer ng Uncle Art. Yung mga customer nito, mga followers din nila. So, kung ano yung, kakain na sila kasi dito. Okay na. At yung may natapos dito na ano, na kumain, may nakita silang cellphone na isa, so hintayin natin. Anong year pa kaya?
Grade 7 po.
Grade 7. Dahil hinintay po natin na darating na kukunin yung cellphone, ibinigay sa akin. So, bali ako nang magbibigay sa'yo ng regalo mo na. Ito yung t-shirt mo. Sige, sunod din. Okay. Yung nakakuha ng cellphone, yan kasi ang ginagawa ng Uncle Art. Gusto ko yung honest sila. Siyempre may premyo. Mahirap naman kasi na lahatin ko ibibigyan, ano? So, isa lang muna, no? Kasi ayun eh, kumbaga, yan ang ano doon, yung challenge sa inyo na kung may makita kayo, ibabalik din kasi the more na may matutulungan kayo, meron ding magbibigay ng iba sa inyo, no? Bale ako nang nagbigay sa kanya ng t-shirt, so hintayin po natin. Hindi ko pa nakita yung cellphone na ano, na ibinigay sa akin, pero dating customer ng Uncle Art yun, nakaalis lang kanina yung tatlo. Sila yung nauna na pumasok dito, tapos ito yung sumunod na grade 7. Kain na kayo. Kasi ito yung dito sila kumakain dahil ang kinakain po nila, i-cite ko lang. Ito, oh, siomai na with rice, that is 38 pesos. So affordable sa mga estudyante natin. At meron din dito na katatapos lang na kumain. Oh, shout out na lang kayo dyan. Katatapos lang na kumain. At meron din dito. Oh, may dalawa din dito. Pero dito sa likod, wala na, umalis na sila. Dito nila nakita yung cellphone na naiwan yung isang customer natin. So, punta tayo sa harap dahil hintayin natin kung darating pa sila. So, thank you, ha. Pangalan mo talaga?
John Rian po.
Ito si John Rian. Diyan na sila sa harap. Papantayin ko sila dito. Tingnan ko lang. So, hintayin na natin kasi andito na yung cellphone na ibinalik yung customer po natin. So, mamaya hintayin na natin kasi babalikan din nila dahil dito nila naiwan mismo sa pwesto ni Uncle Art. So, hintayin po natin, baka andyan sila. Mga customer din ng Uncle Art yan na taga-Tanas. So, it's good dahil yung grade 7 na ibinalik sa akin. At hintayin na natin kasi darating sila, kukunin din ito. So, salamat sa nagbigay kay John Ray. <laughs> At ito na si Stanley. Oh, ito yung bagong gupit ni Stanley. <laughs> Ayan na si Stanley, oh. Oh, shout out na lang, Stanley. Hello.